Morning mga kaurag. Ako na naman po si Kaurag, nagbablog. Good morning po sa inyong lahat, lalo na sa mga nagkakalapati. Good morning po. Um, tuloy pa rin yung pagkakalapati natin kahit hindi ako sumasali sa karera. Wala akong balak sumali. Pero tuloy pa rin yung uh, pag-aalaga ko. Sabi ko nga nung mga nakaraang vlog ko, kahit tumanda na ako, mag-aalaga pa rin ako ng kalapati. Kaya ito nga na naman pala yung uh, kalapati ko. Bali, nagbawas po ng uh, nagbawas po ako ng uh, naalagaan kong kalapati. Kasi dati fourteen yan dati. fourteen na piraso yung mga binigay sa akin ni Alpamor. Pero ngayon, pito na lang po siya mga kaurag. Pitong piraso na lang po. Kasi yung uh, iba, kasi fourteen yun eh. Yung iba, ilan ba yun? Uh, pito. Yung pito po, lahat po sila uh, mga dark color. Mga dark color po yung uh, blue bar, checkered, yun. Bali, ibininta ko na lang po yun mga kalapatids eh, sa murang halaga. Yung isa po, naghahalaga lang po siya ng fifty pesos. Yung isa naman pong kalapati, ah, bininta ko lang po ng seventy pesos. Pero mga racing po yun mga kalapatids. Mga racing. Kaya ito na lang po yung kalapati ko mga kalapatids. Yan. Yung dalawang puti. Ito, dalawa din. Mag-asawa din yan. Ayun yung puti, babae. Ito yung uh, red check na sobrang tapang. Yan. Tapos ito naman po yung uh, bad news mga kalapatids, kasi yung asawa nito na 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 feature ko dati, yung yung uh, racing din na tawag dito, yung kulay niya uh, parang uh, anong tawag nun? Yung kakaibang kulay. Hindi naman siya red check eh. Hindi naman siya uh, tawag dito. Ah, uh, oo, hindi naman siya red check. Yung almond ata yun, almond, yung racing. Uh, bali, nawala po yun mga kalapatids. Pagparonda ko, hindi na po siya bumalik sa akin mga kalapatids. Siguro nadagit po ng, uh, ng mga nagkakalapati dyan. Kasi may nagkakalapati din po dyan eh.
Yan, doon po may bata dyan na nagkakalapati dyan. May pumunta kasi sa akin mga kalapatids na bata. Ang sabi sa akin eh, nadagit daw yung uh, kalapati ko, yung uh, almond nga, yung magandang kulay. Yung asawa nito mga kalapatids, oh. Yung asawa ng uh, red bar. Nadagit yun mga kalapatids, hindi ko na pinabayaan ko na lang eh. Maganda sana yun. Kaya ang mga natira sa akin dito mga kalapatids, puti, apat na puti, tatlong uh, brown. Ito yung uh, brown, isa pa yan, uh, red check. Native lang yan mga kalapatids. Oh. Tapos ito yung puti, babae yan, racing din, napakaganda. Yan. Yun yung update ko ngayon sa kalapati ko. Bali, pito na lang po sila mga kalapatids. Ah, ang totoo po, yun ang pinakapaborito ko, yung mga natira sa akin, yung mga paborito ko talaga, yung uh, mga puti tapos brown. Yun. Yun ang update ko sa aking uh, kalapati. Tapos sa uh, lovebirds naman po mga kalapatids, bad news. Kasi yung isa kong lovebirds na babae, eh nakatakas sa kulungan. Bali yung yung ano ko kasi, yung pintuan ng kulungan ko, hindi masyadong matibay. Um, bali tinatalian ko lang kasi yun mga kalapatids eh. Tingnan natin mga kalapatids. Ito. Ito yung uh, kulungan ng aking uh, lovebirds, African lovebirds. Bali ito ang pintuan niya mga kalapatids. Oh. Nakatali lang siya. Kinat ko lang yung uh, screen dito para ganyan-ganyanin ko na lang. Siguro dito nakalusot mga kalapatids. So dito. Dito sa kinat kong uh, screen. Diyan siya nakalusot oh. Kasi nakakaganyan yan eh. Nai ano niya yan eh, naitutulak niya yan eh. Kinakagat niya eh. Dito yung nakalabas oh. Kaya yung uh, dalawa kong kala lovebirds, isa na lang po mga kalapatids, yung lalaki na lang yung natira. Ito. Nandito siya mga kalapatids oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Lalaki na lang yung natira eh. Yung kulay blue na may puti yung ulo. Ewan ko kung anong tawag dyan eh.
Yan na lang yung natira. Pag uwi ko ng bahay, bali sabi ko, hinanap ko yung babae, wala na. <laughs> Siguro nakaalpas dito. Tapos yung kurtina ko kasi dyan mga kalapatids, nakaangat yan dito. Hindi masyadong nakaano eh. Yung kurtina ko, inaalis-alis ko lang kasi yung kurtina ko rito eh. Bali sinisipit ko lang dito ng uh, sipit dito sa pinto, sa ano, sa bintana. Tapos dito, sinisipit ko lang yung kurtina pag nagtatrabaho po ako mga kalapatids. Kaya ito, hindi ko masyadong naangat yung uh, kurtina. Kaya ito, may space siya dito mga kalapatids. May space siya dito, kaya dyan siguro lumabas yung uh, lovebirds. Kung nakaangat pa siguro yung uh, kurtina hanggang dito, malamang baka pag uwi ko, nandito pa yun sa loob ng bahay, naglilipad-lipad lang. Eh, hanggang dito lang kasi yung sipit ko ng kurtina eh. Dito, dito sa pinakalas, hindi na. Kaya dito, may space dito, saka dito. Kaya yun, dyan lumabas yung lovebirds. Bale, bad news na naman sa akin mga kalapatids. Ah, sa kalapati ko, bale nag, nakabawas ako ng pito. Sa lovebirds naman, isa. <laughs> Pero okay lang yun mga kalapatids, tuloy pa rin yung uh, pag-aalaga natin. Kasi yun nga yung, uh, yun nga yung uh, nagpapasaya sa akin eh, yung kalapati. Lalo na yung kalapati yun, isa yun sa nagpapasaya sa akin. Tapos sa aso ko naman, uh, bali nanganak na po si Dugger. Namatay din po yung dalawa. Dalawa niyang uh, anak. Bali tatlo po yung anak mga kalapatids. Bali isa na lang po yung natira. Tingnan natin mga kalapatids. Ito si ano, yung uh, Mako Apo, uh, Apo. Apo ni Dugger, si Blanca. Ito naman po si Dugger. Ito. Uh, matapang yan kasi may anak eh. May anak kasi yan. Eh, ang problema mga kalapatids, yung anak niya isa na lang. Yung anak niya isa na lang, bali dalawa yung ano, yung nawala. Bali yung dalawa yung uh, namatay mga kalapatids. Um, yung una, pagdating ko galing sa trabaho, Yan, pig ano niya. Uh, ano, maano ito eh. Malikot kasi to si Blanca. <laughs> Laging tumatabi sa akin kaya uh, tinatahulan ni ano ni Dogger, ni lola niya. Yan, kulit to. Laging nandito sa tabi ko. Yun, yung isang aso, yung isang anak niya, pag uwi ko, bali wala nang buhay mga kalapatids, yung brown. Tapos, bali dalawa na lang yung natira. Tapos yung mga isang linggo na naman, mga isang linggo na naman, pag uwi ko na naman, patay na naman yung isa, yung kulay, kulay itim din. Kaya isa na lang po yung natitira. Yan, ito na lang po yung natitira mga kalapatids. Dogger! Dogger! Galit ka kaya Blanca. Kulit kasi si Blanca, makulit na. Kulit si Blanca eh. Ayaw palapitin dito. Ayaw palapitin eh. Blanca, usog ka dun Blanca, usog. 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 Yan, ito yung anak niya na lang na natitira, oh, yung isa na lang. Napaka, napaka-cute niyan mga kalapatids, yung, yung natirang aso, yung natirang uh, anak niya, napaka-cute kasi sobrang itim mga kalapatids. Kagaya nito ni Blanca, oh. Napakaitim din. Pero maganda din yung kulay ni Blanca, oh, kasi saka makulit to mga kalapatids. Oh. Sobrang kulit. <laughs> Kulit! Kulit si Blanca, laging napapagalitan ni Lola niya. Kasi Lola niya yan mga kalapatids, oh, si Blanca. Ay si Dogger. Yan, Lola niya yan. Yan, ito yung apo niya. Ito yung apo niya. Yung nanay nito, nandun sa kapatid ko mga kalapatids. Yung anak ni Dogger, yan o, anak niya. Nandun sa kapatid ko. Tapos ito yung inanak nung uh, ng uh, anak ni Dogger. Kaya bali ito na lang, bali ito yung apo ni Dogger. Dinala ko dito mga <laughs> kalapatids para may kasama si Dogger. May kasama si lola niya. Kaya nga, uh, sa sobrang kulit niya, yun. Lagi siyang pinapagalitan ni Dogger, ni lola niya. Yan o, napakakulit yan. Oh, sobrang kulit niya, no. Kahit saan ako pumunta mga kalapatids, lagi itong nagsusunod sa akin mga kalapatids, kahit sa labas. Um, hindi ko siya tinatalian <laughs> mga kalapatids. Pag uh, lumalabas ako, pag naglalakad-lakad ako, yun, laging nakasunod to sa akin ito.
Itong kulit na to. Si Blanca. <laughs> Sobrang kulit. Blanca. Kaya yun yung update sa loob ng bahay ko mga kalapatids. Ang kasama ko rito, uh, mga alaga ko lang mga kalapatids, mga kasama ko rito. Kasi wala pa naman akong pamilya, yung sarili kong pamilya, wala pa naman akong asawa, wala pa akong uh, um, nakakasama dito sa bahay ko. Kaya ito muna mga alaga ko ang kasama ko rito. Uh, isang pirasong lovebirds na lang, dati dalawa yon. Tapos sa aso naman, bali nagdagdag ng isa. Kasi ba, dalawa kasi sila eh, dalawa ngayon. Si lola niya, tapos itong apo niya. Tapos nagdagdag na naman ng isa. Yan, yung itim na yan, anak niya. Kaya pa, bali tatlo, magiging tatlo na yung aso ko rito mga kalapatids. Blanca. Bali magiging tatlo na yung aso ko rito. Mas maganda itong anak ni Dogel eh, kasi sobrang itim eh. Babae din yan mga kalapatids eh. Yan, yung anak na yan, kulay itim. Tapos sa kalapati naman, yun. Bali, pito na lang yung kalapati ko. Pero tuloy pa rin yung pag-aalaga ng kalapati ko mga kalapatids. Kasi yun ang uh, ano ko talaga eh, um, pinakapaborito kong alagaan, uh, kalapati. Lalo na kapag mga puti, tapos brown, yun. Kaya magandang umaga na lang po sa inyo. Bye, Kaurag Vlog. Paki-subscribe naman po mga kaurag. Kaurag Vlog, bye. Mamaya nga po pala maglalaro ako ng basketball kasi isa rin yan sa hilig ko sa sarili ko eh. Yung pag-aalaga ng kalapati, pag-aalaga ng ibon, tapos paglalaro ng basketball. Kasi kailangan ko rin yung paglalaro ng basketball eh, para ma-exercise din yung uh, katawan ko. Kaya hanggang sa muli po, bye.